Welcome our channel! Magandang hapon mga lalabs ko. Andito na nga ako sa Robinson at yung mga kasamahan ko ay iniwan ko doon sa sasakyan. Nagpaalam nga muna ako sa kanila para magpatingin ako sa optical, mapalitan ang aking salamin kasi tumataas na ang grado ng aking mata. Taran! Eto na ang aking bagong salamin at sa wakas mapapalitan na rin ang luma kong salamin at aking isusukat na. Ayan, may magagamit na ako at makakakita na ako ng mga letrang maliliit. Mababasa ko na. Ito na aking isusukat. Naku, itsura ko dito, haggard na haggard. Parang hindi ako natutulog sa dami ko ng trabaho. Kasi naman, marami kaming bisita na dapat ay aking aasikasuhin. Ngayon, pupunta kami ngayon sa Ningnangan. At eto na nga, nandito na kami at kami nag-iikot-ikot at tumitingin kami ng aming makakain kasi nga ang aking mga kasamahan ay gutom na, tanghali na kasi kung anong oras na, 2:00 na. Sa dami-dami ng oras ay nag-ikot-ikot kami kasi nga ang tagal-tagal ko doon sa optical. Muntik na nila akong iwan doon. Buti na lang nagmadali ako at ayan, paalis na sila at tinawag ko sila. Sabi ko, intayin niyo ko, iiwan niyo ko. Ang sabing ganun, sumunod na raw ako. Kaya ayan, nagtatatakbo ko para naman kasi makasama nila ako. Mahal-mahal kaya ng pamasahe kung hahabulin ko sila. Eh sila ay may sasakyan, ako ay wala. O, magkukommute lang ako, mahal-mahal na pamasahe. At eto na nga, ayan ang mga ulam, nagtututuro na kami. O, kinuha ko yung isa. Ang sarap-sarap yung kare-kare. Yung gusto-gusto ko yung kare-kare. At meron pa silang bulalo, ayan. Sarap ng bulalo. Alam niyo, masarap dito sa Ningnangan. Ayan. Ang sarap, nagtututuro kami para lulutuin na nila, lalagyan na lang yan ng sabaw. Ayan. Libang na libang kami rito sa pagkain sapagkat kasi napakaraming, ayan, napakaraming pagkain dito. At ayan pa, may mga gulay, sapsoy, gulay na halo-hali at may mga seafoods. Ayan ako, ang sarap, ang sarap, ang sarap naman. Diyos ko, teka, magpapatugtog tayo kasi aabala muna ako dito sa paghahanap ng aming kakainin. Kasi gutom na gutom na rin ako. Patugtog muna tayo.
Bakit naman puro paa ang binidyohan mo, hindi yung sila? Ano ka ba naman?
Ate, ayaw nilang magpa-video, ayaw nilang makita yung kanilang pagmumukha. Naku, mamaya ibibidyo ko sila, hindi nila nalalaman. Yung isa, ayaw talaga at magpapatakip daw ng mukha. Kaya naman igagalang ko ang kanyang gusto. Eh, nahihiya nga sila kasi sabi sa akin, nahihiya sila magpa-video. Pero saan ka, no? Panay naman ang pa-picture nila. Eh di ganun din yun. <laughs> Ganun din kaya.
Teka nga muna, tayo ay kumuha na ng ating kakainin at uulamin dito. At naku, ako'y gutom na gutom na kanina pa. Hindi ka ba nahihilo, ha? Ha? At Kuratsa, hindi ka ba nahihilo?
Gutom na nga ako, ating eh. Naku, kanina pa nga eh. Panay ang video ko. Pero gugutom na ako. Nakalimutan ko nang kumuha ng kakainin. Ito, kukuha na ako. Ang sarap-sarap kaya ng pagkain dito. Naku, nauna na yung isa at naghihintay pa rin ng kakainin. At kasi nga, iniinit pa yung kanilang mga pagkain. Ayan, sariwa-sariwa kaya mga pagkain dito. Naku, ayan oh. Kumuha na siya ng salad. Naku, sarap ng salad. Naku, muntik pang makalimutan yung kanyang sauce. Sarap kaya niyan. Ako naman kaya, ang gusto ko, ang dami niya ng in-order. Meron pa siyang, ano ba yan, leche flan. Ayan, may leche flan siya. Ako naman, hinintay ko yung aking ulam. Yan. Ang sarap kaya dito kumain. Ang ganda ng kanilang presentation. At kanilang lulutuin agad ang iyong order. At sariwa-sariwa pa. Ngayon, ayan. Ang tagal, gutom na ako. Nakahanda na yung mga plato. Sarap na sarap na yung mga kasamahan natin sa paghihintay ng pagkain. At ayan na nga, dumating na yung pagkain. At naku, nagkakagulo na kami, nag-aabutan na ng kanin. Sarap kaya niyan. O, ayan oh. Oh. At ito na nga ang pagkain. Ako, wala pa yung akin kasi nga huling-huli na tayo, ating. Ating.
Oy, Kuratsa, huling-huli na tayo. Ayan, huli na tayo sa pagpili ng pagkain. Niluluto pa yun sa atin. Sila lapang na nalapang. Ang sarap kaya ng mga in-order nila. Meron pa dyan seafoods. Nasa huli, in-order ko yun. Sarap. Talaga nga naman. Ako'y nagugutom na. At yung sa akin, iniintay ko pa. Diyos ko, ang sarap ng bulalo. Diyos ko, sabaw pa lang ulam na. Sarap kaya niyan.
Teka, teka, ba't yun sa atin wala pa? Sila'y lapang nalalapang. Ako'y gugutom na.
Paano naman, Ateng? Daldal ka ng daldal. At ayan na nga, dumating na yung pagkain. Naku, hindi na ako magkanda-ulayo sa pagkain.
Oh, ang sarap talaga ng pagkain dito. At may tumatawag pa. Diyos ko, ano ba yan? Tatawag-tawag.
Ateng, hindi ganyan, hindi ganyan, hindi ka marunong, hindi ka marunong mag-cellphone. Ganyan na ba ngayon talaga? Ganyan pagka may kausap ka sa cellphone? Naku po, Ateng, ano ba naman yan? Naku po, Ateng, turuan nga kita mag-cellphone. At pag may tumatawag, ganyan, ganyan ka ba talaga, Ateng? Turuan nga kaya kita. At nung mamaya na yan, kumain ka na muna. Naku, Ateng. At sino naman yung kausap mo? At naku, oras na ng pagkain at anong oras na? 3:00 na, gutom na gutom ka na. Pati ako nagugutom. Bahala ka na nga dyan. Ako'y kakain at ako'y gutom na gutom na. Mamaya maiwan tayo. Eh gusto ko nang kumain para mabondat-bondat na ako sa kakakain ng bulalo. Oh, ang sarap kaya nito. Meron pa akong kinuhang hipon. Ang lalaki. Tigilan mo muna yung usap-usap na yan. Mamaya mo na kausapin. Ano ba yan, si Kumare? Si Kumare naman, hindi mo kasi tinawag at nang nakasama natin.
Hindi nga kaya. Eh umalis din sila, nagpunta sila ng Pangasinan, ngayon tawag ng tawag sa akin. Ayan. Eh sabi ba't hindi raw ako sumama? Eh, hindi ko naman sinabi na tayo ay may pupuntahan. Ang aga-aga nilang umalis. Eh siyempre tulog pa ako. Eh siyempre yung bisita natin ay aking aasikasuhin. Tayo nga ay ating ipapasyal. Baliktad na ngayon. Siya na magpapasyal sa atin imbis na tayo magpapasyal sa kanila.
Tama na yung pindot ng pindot, kumain ka na. Naku, bahala ka na nga dyan. Ako'y lalapang na. Lalapang na ako na lalapang. Ako'y gutom na gutom na. Mamaya magte-take out, take out na sila. O yung pagkain mo, ite-take out na rin yan. Di hindi mo na nakain. Malamig na yan pagdating sa inyo.
Iinitin ko na lang kaya ang aking mga tira at hihingin ko yung marami nilang tira-tira dyan at kakainin ko kaya. Masarap kaya niyan, lalong-lalo na yung sabaw.
Oo, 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 dahan-dahan sa pagsubo, dahan-dahan sa pagkain. Parang hindi ka malaman ano ba yung kinakain mo na yung chicken. Sarap kaya, sarap mo naman kumain.
Teka nga muna ating, lalapang muna ako. Naku, mamaya na yung cellphone-cellphone. Lalapang muna ako.
Ayan, nag-take out na. Sa dami ba naman ang in-order eh. Hindi naubos. Ayan, nagsyaron-syaron na. Ayan, ang dami pa oh. Meron pa ngang in-order na hindi pa nailalabas. Ako'y, yun, iuwi ko at kakainin ko yung hipon. At saka yung, alam mo ba yung lobster? At saka yung pusit na malaki. Ayan, aking in-order yon. Iuwi ko na lang. At baka mamaya ay ako ay maiwan dito. Oh, naku, si Ka Norman, oh. Sarap na sarap humigop ng bulalo na sabaw. Sarap kaya niyan. Ako'y magpapauwi rin ng bulalo na sabaw. At yan ay gustong-gusto ko ng bulalo. Masarap kaya yan. Naku po, ate. At hanggang dito na lang. At sa muli, bye-bye!
Thank you for watching.